Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay pakita ko naman sa inyo yung ibang lugar na pinuntahan namin. Ito po ay sa Royal Palm. Ayan, medyo malayo po yan sa aming bahay. Ayan, gusto po kasi ni Kike pumunta dyan. Ang pangalan ng lugar ay Urban Air Adventure Park. Ayan. Ayan na oh, nag-enjoy sila ni Kike at si Sophia. May pa talon-talon pa sila para sa bata. Ayan. Alam niyo ba na iba-iba pala ang price niyan pag pumasok ka? Kasi ang binayaran ko ay twenty-five dollars with tax ay twenty-seven. Ayan. Pero hindi pa pala kasama yung iba pang mga activities. Ayan. Meron pala siyang color-color. Kaya, dyan lang siya. Mga pangbata lang na laruan. Iba kasi para siya sa mga medyo teenager na. Kaya, dyan na lang muna sila kasi nakapagbayad na ako. Ayan. Ang place na pinuntahan namin, may talon-talon. Ayan o. Nandun sila sa kabilang side. Ngayon, pwede rin po pala dyan celebrate ang party. Alam niyo ba na ang dami nagse-celebrate ng party dyan sa Urban Air. Ayan. Kaya lang, pag nag-party kayo dyan, babayaran mo syempre yung mga bata kada isa. Sus ko, ang mahal na magagastos. Ayan. Kaya mahirap mag-party dyan sa Urban Air. Dapat ay pag mag-party ka, marami kang pera kasi ang dami talaga niyang babayaran. Tapos hindi ka pwede magdala ng food. Diyan ka lang bibili ng food. Ang karaniwang pagkain po dyan ay pizza at mga drinks. I think chicken too. Yan po ay
Okay, thank you for watching. Sa susunod naman po ulit. Bye-bye. Love you all. Bye. Take care. See you in the next video. Bye.